Magandang araw ng Biyernes. Narito na ang mahahalagang balita hatid sa inyo ng Philippine News Agency. Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang suporta ng bansa sa Estados Unidos, Canada at Australia para itaguyod ang pangmatagalang kooperasyon para sa kapakanan ng ASEAN. Narito ang report.
Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Estados Unidos ang matibay na suporta ng Pilipinas para sa mga inisyatibong magpapalakas ng kapayapaan, seguridad at kaunlaran sa rehiyon. Sa twelfth ASEAN-U S Summit, kinilala ng Pangulo ang mahalagang papel ng U S sa ASEAN, lalo na bilang puwersa ng katatagan sa Indo-Pacific. Binigyang diin ni Marcos ang suporta ng Pilipinas para sa unang ASEAN-U S Ministerial Dialogue on Environment and Climate Change, pati na rin ang tulong ng U S sa ASEAN Center for Biodiversity. Sa aspeto ng kalusugan, pinasalamatan din ng Pangulo ang Amerika para sa suporta nito sa Public Health Emergency Management at iba pang kritikal na usaping pangkalusugan. Samantala, kinilala rin ni Pangulong Marcos ang suporta ng Canada para sa ASEAN, partikular sa pagsulong ng kalakalan, seguridad at edukasyon. Sa ASEAN-Canada Special Summit, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng ASEAN-Canada Free Trade Agreement na inaasahang magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa rehiyon. Pinasalamatan din niya ang Canada sa patuloy nitong pagtulong sa ASEAN member states, partikular sa proteksyon ng mga migranteng manggagawa at sa mga programang naglalayong isulong ang kanilang karapatan at seguridad. Samantala, sinabi rin ni Pangulong Marcos na inaasahan niya ang suporta ng Australia sa pagsulong ng kapayapaan at katatagan sa Southeast Asia at Indo-Pacific. Sa fourth ASEAN-Australia Summit, pinuri ng Pangulo ang matagal ng ugnayan ng ASEAN at Australia na umabot na ng limang dekada. Binigyang pansin din ni Marcos ang inisyatiba ng Australia tulad ng Maritime Security and Cooperation at ang pagpapalakas sa mga kasunduan tulad ng ASEAN-Australia, New Zealand Free Trade Agreement. Sa usapin ng kalikasan, pinasalamatan din ng Pangulo ang Australia sa pagsuporta nito sa mga hakbang para mabawasan ang plastic waste at mapanatili ang proteksyon ng maritime biodiversity. Para sa P N A Headlines, ako si Kevin Ortiz.
Sa ibang balita, isang panukalang batas ang inihain sa Kamara para ituring ang extrajudicial killings o E J K bilang heinous crime. Sa ilalim ng House Bill one zero nine eight six o ang Anti-Extrajudicial Killing Act, may karampatang parusang habang buhay na pagkakakulong ng walang parole ang sinumang mapatutunayang sangkot sa E J K. Paigtingin din nito ang batas upang mapanagot ang mga responsable sa mga karumal-dumal na gawain at maibalik ang tiwala ng publiko sa umiiral na hustisya sa bansa. Inihain ang naturang batas ng mga lider ng Kamara kabilang sina Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Junior ng Pampanga, House Deputy Speaker David J J Suarez ng Quezon at mga co-chairperson ng Quad Committee na sina Representatives Robert Ace Barbers ng Surigao del Norte, Bienvenido Benny Abante ng Maynila, Dan Fernandez ng Laguna at Stephen Joseph Caraps Paduano ng Abang Lingkod Party List. Kasabay ito ng patuloy na investigasyon ng House Quad Committee sa mga biktima ng War on Drugs sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay sa record ng gobyerno, nasa anim na libo dalawang daang individual ang namatay sa mga operasyon ng pulisya laban sa droga at posibleng umabot pa sa tatlumpung libo dahil sa mga hindi na-report na kaso. Samantala, patuloy pa rin ang investigasyon ng International Criminal Court kay dating Pangulong Duterte at sa ilang miyembro ng kanyang gabinete na may kaugnayan sa E J K. Ngunit iginiit ni Duterte na ang Pilipinas ay hindi saklaw ng jurisdiksyon ng I C C dahil sa pag-withdraw ng bansa sa Rome Statute noong Marso twenty nineteen. Naaresto na ng mga otoridad ang tinaguriang kingpin ng mga iligal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa bansa. Naaresto ng pinagsanib na puwersa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at Bureau of Immigration si Liu Dong o kilala rin sa palayaw na Boss Boga, Xiaolong, Apao at Hao Hao sa isang subdivision sa Laguna noong Huwebes ng gabi. Ayon kay P A O C Executive Director Gilbert Cruz, nahuli si Liu Dong kasama ng kanyang mga bodyguard at ilang Chinese national na hinihinalang mga may-ari rin ng POGO. Si Liu Dong ang itinuturong big boss ng Lucky South ninety-nine, ang niraid na POGO Hub sa Porac, Pampanga na sangkot umano sa human trafficking at scam. Dagdag ni Cruz, si Liu Dong rin ang nagtayo ng mga POGO sa Metro Manila, Northern at Central Luzon at Calabarzon. Sinabi naman ni P A O C spokesperson Winston Casio na umaasa silang maibubulgar ni Liu Dong ang mga kasabwat niyang nasa likod ng operasyon ng mga iligal na POGO. Ayon sa P A O C, malaking hakbang ang pagkakahuli kay Liu Dong tungo sa pagpapasara ng mga iligal na POGO sa bansa. Patunay aniya ito na porsigido ang Administrasyong Marcos na pigilan ang mga problema at krimen na idinulot ng mga naturang POGO.
Bukas ang ilang mambabatas sa panukalang magbabawal sa mga personalidad na may kinakaharap na kaso na kumandidato sa eleksyon. Ayon kay Manila Representative Bienvenido Abante, panahon ng aralin ang paghihigpit sa mga posisyon sa gobyerno. Nakasaad sa batas na maaari pa ring tumakbo ang isang individual basta't hindi pa pinal ang hatol sa kanya. Pero dahil umano dito ay tila nagiging katatawanan na ang eleksyon. Isa sa mungkahi niya ay pagbawalang tumakbo ang isang kandidatong nahaharap sa heinous crime at kinakitaan na ng korte ng probable cause ang kaso. Para naman kay One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez, pabor siya sa panukala lalo na kung ang kasong kinakaharap ay moral turpitude dahil nakasaad na ito sa Omnibus Election Code. Suportado rin niya ang panukala basta't mayroong probable cause na makita ang korte. Gayunman, sinabi niyang maaaring malabag dito ang konstitusyon at maaari pang magamit ito para siraan ang kalaban sa politika. Ito ay kaugnay ng negatibong reaksyon ng publiko sa pagtakbo sa halalan ng ilang personalidad na nahaharap sa iba't ibang kaso. Magandang balita para sa mga nagtitipid ngayon sa kuryente. Bababa ng thirty-six centavos kada kilowatt hour ang singil ng Meralco ngayong Oktubre. Bababa ang kabuang singil ng Meralco ng eleven pesos at forty-two ninety-five centavos kada kilowatt hour mula eleven pesos at seventy-eight eighty-two centavos noong Setyembre. Katumbas ito ng seventy-two pesos na bawas singil para sa mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hours na kuryente at one hundred seventy-nine pesos para sa mga gumagamit ng five hundred kilowatt hours. Ito ang unang bawas singil ng Meralco matapos ang tatlong buwan na sunod-sunod na taas singil. Ayon sa Meralco, bunsod dito ng pagbaba ng mga sinisingil ng wholesale electricity spot market. Gumanda rin aniya ang supply ng kuryente sa Luzon Grid kasunod ng pagbaba ng average demand at average capacity on outage. Sa isang banda, tumaas ang singil ng mga independent power producer dahil sa tumataas na gastusin sa pangungontrata sa Malampaya Gas Field. Tumaas din ang singil mula sa mga power supply agreement kung saan kinukuha ng Meralco ang singkwenta porsyento ng kuryente nito. Naunang nagpahiwatig ang Meralco na bababa ang singil sa kuryente ngayong Oktubre dahil sa inaasahang pagbaba ng presyo sa wholesale electricity spot market. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency.
Pitumpu't limang araw na lamang, Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.